Para sa may maitim na labi, sobrang dry. Ito yung pang-scrub mo dito sa inyong labi. So, ganito na siya kaganda yung ating labi ngayon after natin na ini-scrub. Sagutin ko lang yung tanong. So, meron akong nabasa na tanong kanina. So, ano yung mga DIY para maging healthy ulit yung maitim na labi? So, sa DIY naman,
Kailangan lang natin gumamit dito ng virgin coconut oil and then kailangan din natin gumamit ng sugar. So isang kutsara ng sugar and isang kutsara din ng coconut oil. So ito yung paghaluin para ipahid natin dito sa maitim na labi para maging mapula ulit ang labi. So ito yun.
Mura lang na effective na pampascrub siya sa maitim na labi o kung dry yung labi mo. So, manatiling maibalik ang pagka-moisturize sa iyong labi. Gaganyan na lang siya. So, ayan na. So, ito na yung labi ko after kong binanlawan. So, ayan, mapapansin nyo na pula na niya tingnan. And, pag hinawakan mo pala to, after mo siyang i-scrub, sobrang smooth yung labi mo. So, ganun siya kaganda yung paggamit ng asukal na meron siyang pinaghalong coconut oil. Sobrang effective yung dalawang yun. So, ngayon, para ma-moisturize pa lalo maitim na labi or dry na labi, so, mas maganda din pag meron kayong budget talaga. So, pwede nyo siyang gamitan din ng lip balm na Himalaya. Since 1930 pa to na products. And meron itong 10 grams. And then, pag nilalagay mo ito, ma-prevent niya yung pagka-dry and chapping lips. Kaya maganda to gamitin after mong mag-scrub kasi para mas lalong ma-moisturize, maging healthy, lalo tingnan ang iyong labi. Ito, pwede nyo siyang bilhin doon sa Watson. And ito, pag ginagamit ko to, ganyan mo lang siya, oh. So, ipapahid mo lang siya. Kuha ka lang ng konti lang, tapos yan yung ipahid mo dito sa inyong labi. So, ito yun mga loves. Ayan, makita nyo dyan na sobrang mas na-moisturize lalo yung ating labi after natin din siyang nilagyan ng ganitong products. So, pwede mo siyang i-apply kung kinakailangan, lalo na kung sobrang dry talaga ang iyong labi. So, ito na yung pwede nyong gamitin na products din. Pero kung wala naman, pwede naman na niya pang scrub, yung pang scrub na lang na coconut oil at saka yung asukal. So, yun yung gamitin nyo. So, ayun yung pampatipid naman at ito naman yung products na para ma-moisturize ulit at maging healthy ang iyong labi. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me in my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. So, yun lang. Bye!